Magandang umaga po sa atin lahat. Araw po ngayon ng Lunes, May 12, 2025, araw ng eleksyon. At kung nakikita niyo background ko, patunay yan na tapos na po akong bumoto. Pero ang pag-uusapan natin ngayon, yung unang-una, pagpapaalala po dun sa mga hindi pa nakaboto, bumoto na po kayo. Ipaglaban po natin ang demokrasya. Medyo mainit, mahaba ang pila sa mga ibang lugar, katulad ng naranasan ko at may mga obserbasyon tayong mamaya pag-usapan natin. Pero wala po tayong magagawa. Kailangan nating ipaglaban ito. Yung mga bayani natin sa ating kasaysayan nakipaglaban, ibinuwis ang buhay. Ano ba naman yung ibuwis natin ng kaunting oras, yung ating mga pawis, yung ating mga convenience. Konti mga obserbasyon lang. Unang-una, yung pong mga boboto ay huwag pong kalilimutan, may page 2 po ang balota ha. Baka malimutan nyo po yung sa party list. May common na mistake yun. Akala yung page 1 lang ng sisyedan, may page 2 po yan. Andun po yung ating mga party list. Baka po hindi tayo makaboto sa party list. Ganun pa man, ito na yung panahon na kung saan kailangan natin gamitin ang ating mga isip. Iboto natin ang ating kinabukasan, iboto natin ang ating mga anak, ang kinabukasan nila. At dapat pag-isipan natin kung sino ang ating maboboto. Sige muna, sasagutin ko muna itong aking maano. So, mayroon lang tumatawag, sabi ko nagla-live lang ako, saglit lang. So anyway, ating tingnan ang nangyari ngayong araw na to, yung naranasan ko. <laughs> At talaga namang sabi ko sa inyo, eh, medyo, kasi 'di ba senior citizen na ako. Kanina nag-live na ako very briefly. Kararating ko lang, yung aking asawa nandun pa nakapila pa. Kasi pag senior citizen ka, meron naman talagang 5 to 7 pwede na bumoto ang senior citizen. Pero dahil lang kasama ko ang misis ko na hindi ko naman pwedeng sabihin na nurse ko o kaya nag-aalaga sa akin at hindi pa naman ako imbalido, hindi pa naman ako naka-wheelchair, eh, hindi siya pwedeng bumoto. So ako'y bumoto ng alas 7. Eksaktong mga 7:05, nandun na kami sa presinto, nandun na kami sa voting center. At akala ko mapapadali yung buhay ko bilang isang senior citizen. Ay hindi po, sapagkat unang-una, nung may choice ka kasi eh, pag senior citizen ka, it's either doon ka nakapila sa regular na presinto mo o pupunta ka doon sa priority. Siyempre gusto mo sa priority. Kasi nga naman, priority yun eh. Pero parang hindi rin nagiging priority kasi yung sistema kasi ganito. Dahil may original precinct ka, pipila ka doon sa priority, pag turn mo na, kukunin yung pangalan mo, At kukunin yung balota mo doon sa presinto na kung saan ka naka-assign. Di siyempre, it takes a while na, pupunta na yung ano, yung runner nila doon. Okay? Ah, teka muna ha. Saglit lang. At sasagutin ko tong asawa ko. Okay. Ngayon kasi marami mga hindi ano eh tinatanong ng asawa ko ano daw yung number nung may number ba eh, hindi na kailangan sabihin lang ang pangalan, yung precinct number. Ah, okay. Ah, anyway, ah, sana pa tayo? Okay, ang hirap nitong multiple tasking ka. Okay. So ayun, ganun ang gagawin dahil hiniwalay ni, hindi naman yun yung presinto mo, yun ay priority precinct for the priority, ay kukunin pa yung balota mo doon sa presinto mo. So meron ng panahon yun ano, tapos kukunin pala yun, tapos pagdating mo doon, boboto ka, ay hindi po pala mawi-witness sa isusubo sa vote counting machine. Dahil walang VCM doon sa priority precinct. At least doon sa aking naranasan, baka sa iba meron. At ang paliwanag sa amin nung ano, sa akin, ay teka muna, parang sabi ko nga, bakit hindi ko makikita yung resibo ng aking iboboto? Eh, hindi daw ganoon kasi mangyayari daw by batch nila i-feed at the end alas 5 pa ng hapon. So mangyayari, boboto ang pobreng PWD, matanda, senior at buntis. Pagkatapos, akala nila priority siyempre, pero maghihintay pa pala sila nilang oras para o ilang minuto, matagal-tagal kukunin yung balota nila. At pagkatapos, pag naka ano na sila, nakaboto na, di pa nila makikita yung kanilang ibubuga yung balota. Ay, di ba samantalang di ba yun nga ang security measure na dahil binilugan mo lang yung mga pangalan ay dapat sigurado kang yung boto mo ay yun talaga? Hindi. Iiwanan mo at mamaya pa lang alas 5. Ang sabi ko nga dun sa kausap ko, mukha naman hong hindi yata tama yun sapagkat unang-una, hindi ko sinasabing magkakaroon ng hanky-panky, pero opening na yun na, walang bantay. Kukunin yung balota mo, ilalagay lang sa sobre, maghapon hindi bibilangin at pagkatapos saka lang isusubo sa makina.
'Di ba? 'Di papaano kung bigla na lang 'yan may kumuha niyan, papaano kung may pumalit diyan at gawing pre-shaded ang mga ballots, you don't know, you know? It could happen. At saka karapatan kong ma-verify kung ano talaga yung lumabas talaga yung pangalan ng sinulat ko, ng binilugan ko. So anyway, medyo nag-ano na ako doon, hinanap ko na yung ano, kasi 'pag ako naman ay sa presinto pupunta, pipila ako. Akala ko ganun, eh, na parang mas convenient sa priority. So kinausap ko yung principal ng school, kasi sabi nga ng mismong teacher doon sa priority voting ay yun din daw ang tanong nila, eh, bakit iiwanan, ba't hindi isusubo agad? Hindi ho ba may problema doon? So sila mismo nakita na yung problema, to be fair. Pumunta ako doon sa principal at sabi nila yun daw kasi ang instruction ng COMELEC at tumawag sila sa COMELEC, kinausap ko mismo yung COMELEC ng bayan at yun din ang paliwanag sa akin na talagang ganun daw, nilagay daw nila yung priority at may pipirmahan nga na waiver. Pag ikaw ay mag-waive, parang isusulat mo doon sa waiver kung senior citizen ka na pinapayagan mo na ang balota mo ay kukunin ng isang authorized na tao at i-deliver sa'yo para i-shade mo saka ipapasok sa sobre. Pero parang sabi ko, kung ako ay senior, tapos nakita ko na yung ibang lugar doon sa eskwelahan ay mainit na mainit yung pila, papipiliin mo ngayon ng senior citizen, ang buntis at ang PWD ng ganito. Either manatili ka doon, gusto mo makita ang resibo ng boto mo, gusto mo makita, pwes pumila ka doon sa initan. Kasama ng mga regular na botante. Although, to be fair naman, hindi naman ang nangyayari, may pila ang regular, may pila ang senior. Pero salitan ang pagboboto. So, pero buti kung yung mga building na may ano, may lugar na may lilim yung pipilahan, eh, may mga lugar na ang pinipilahan ay napagkainit-init. Grabe. Eh, papaano yung PWD, papaano yung ano na so mapipilitan yung PWD pumunta doon sa priority, hindi doon sa regular precinct. Pero sa priority naman, hindi mo naman makikita yung resibo ng balota mo. So it's almost like parang ang feeling ko kanina ako yung ano, naba-blackmail. Na parang okay, gusto mo ng convenient? O sige doon ka, pero isusurrender mo yung karapatan mo na makita yung balota, yung resibo ng balota mo. Parang, why is it that we are asking people like me, senior citizen and buntis and mga may mga kapansanan na magawa ng ganong klase ng choice? Di ba?
So, sabi ko nga doon sa kausap kong taga-Comelec, hindi naman po ginusto ng mga priority na voter na bigyan ng rangya o pribilehiyo. Nasa batas po naman kasi yan eh. Pero yaman din lamang palang alam nila na magbibigay sila ng isang facility para sa priority voting, eh bakit hindi na lang kayo number one, nandun na yung listahan, hindi na kailangan kunin yung balota doon sa presinto, andun na, ready na yung balota ng mga bibigyan ng instruction. Lahat ng senior PWD dito pumunta sa mga voting center na ito sa baba na mas convenient. 'Di ba? Ilan lang naman yan, hindi naman ganun kadami ang senior at buntis at PWD. Mga dalawa o isang presinto yan. Pumunta sila doon. Andun na yung mga balota nila, wala na doon sa presinto nila, right? Tapos, dapat may VCM doon. Di ba? Kasi, parang binigyan mo ng choice. Boboto ka, tama, boboto ka ng alas 5 hanggang alas 7. Eh, pero syempre, katulad ko, kung pupunta ako ng alas 6 o alas 5, eh, paano yung kasama kong boboto din? Iiwanan ko sa bahay, babalikan ko, et cetera, mga ganun-ganun. Eh, yung convenience naman ang iniisip dito. Pero at least, maayos. So, yun yung sinabi ko doon sa taga-Comelec. So, ang kinalaunan, I refuse to vote in the priority precinct kasi I don't want to waive my right to see the receipt, to visually examine it kung tama yung pinasok ko, yung binilang ng counting machine. I don't want to waive that. So, doon na lang ako sa, eh nakita ko naman yung room naman namin sa second floor. Kita mo ni second floor, ano pa paano yung mga naka-wheelchair, ano? Mapipili, wala nang choice, di ba? Yung sa presinto namin, yung naka-wheelchair, talagang doon ka na sa, ano, doon ka na sa priority na hindi ka naman bibigyan ng pagkakataon na mabasa yung resibo. Sa ako umakyat kasi nakita ko naman, hindi naman siya ganun nainitan, hindi direktang nasisinagan ng araw yung room. At merong corridor na may upuan naman at saka may medyo sistematiko naman yung pagkakaayos. Although ang haba ng pila ng mga regular, nasa ng yung asawa ko nga nandun na sa first floor, andun pa sa room. Hanggang ngayon di pa yata nakaboboto. Ay, ito nandito na ako sa bahay. Di ba? Eh, ako ang iniisip ko, eh, kesa naman ako'y doon na mapipilitan akong mag-sacrifice ng aking right. Eh, pero nakita ko yung ibang building, ibang room, yung mga ibang cluster precinct, eh talagang diretsang sinisinagan ng araw. Eh, nakapila sa labas yung mga tao. Di ba? Eh, naandun, hinalo mo doon yung PWD na gustong, so pag ikaw PWD o kaya senior o kaya buntis, sa gusto mong makita yung resibo mo, mapipilitan kang pumila doon. Pero kung dahil nga sa inconvenience, pupunta ka lang sa priority na voting center na walang VCM, na hindi mo makikita ang resibo ng boto mo at mamaya pang alas 5 isusubo sa makina.
Hindi ba? So ano 'to? Hindi ba parang what? Why? Hindi na pag-iisipan ito. So panawagan 'to sa COMELEC sa susunod na eleksyon, panawagan ito kay Chairman Garcia, <laughs> di ba? Sir, tingnan naman natin 'to kasi alam naman natin kung sino yung mga priority voters, pwede ba mag-create na tayo ng separate precinct para sa kanila o para sa amin at magkaroon na rin ng VCM doon. Hindi yung katulad nito na bibigyan ka ng priority na may iba kang pila o kaya may separate na room ka, pero doon sa separate na room mo ay mapipilitan kang mag-waive ng right mo na makita mo yung resibo ng balota mo dahil saka lang isusubo. Ang tunay dapat na ano na process ay nandun ka, ikaw ang tiniting sinusubo yung balota mo sa makina at makikita mo yung paglabas ng resibo. Ganun dapat, di ba? Ay hindi eh. Hindi ganun ang nangyayari sa senior citizen, PWD at mga buntis, at least doon sa Los Baños, doon sa San Antonio, sa high school. <laughs> Talagang wala eh. Parang hindi eh, parang mapipilitan ka magmamili. So anyway, yun lamang pong karanasan ko ngayong hapon, alas 7 magsisimula na po ang bilangan. So yung mga inuulit ko, mahirap, at least sa naranasan ko, masalimuot, mainit, nakipagtalo pa ako, pero alam mo, ang pinakita ko rin doon kanina, kailangan nagtatanong tayo, kailangan nagsasalita tayo. So, nakausap ko yung principal, nagkapaliwanagan, nakausap ko yung mismong COMELEC ng Los Baños, nagkapaliwanagan at may sinabi ko sa kanya yung saloobin ko na sana naman sir, ito ay huwag nang ulitin. Kasi kung alam nyo naman na may mga, nasabi ko yung mga sinabi ko ngayon, na sana sa susunod ay maayos natin ito. So yun, aktibo. At ang realization ko nga kanina, ang demokrasya talaga kailangan ipaglaban. Kailangan natin ipaglaban ang demokrasya, hindi natin pwedeng kung ano lang yung ano eh. At ako kanina naisip ko, well, itong inconvenience na ito, wala to doon sa mga pinaglaban ng mga namatay sa pakikipaglaban para sa bayan. Pinaglalaban natin ngayon ang karapatan nating bumoto, mabilang ang ating balota, makita natin ang resibo, at ito ay pinaglaban ko. So hindi pa madali. Pero yun, para to sa bayan. Kaya kailangan po natin gamitin ang tama. Gawin natin ang tama. Nakakaano na pinaglalaban mo yun tapos meron ng mga taong ibebenta ang mga kanilang mga boto o hindi gagamitin ng isip. Na parang mangunahan ng galit, hindi gagamitin ng katwiran kung sinong parang alam namang walang plataforma yung kandidato, iboboto din namimigay ng jacket, di ba? Parang <laughs> ano ba yan? Di ba? Parang Parang saliwat, galit ka sa China pero iboboto mo yung mga alam mong na maka-China, hindi ba? Parang <laughs> ano ba 'yan? Parang, 'di ba? So it's really, nakalulungkot kasi naghihirap na nga tayo ngayon sa pagboboto. Gamitin na natin ng tama yung pagkakataon na ito. Sabi kong ipaglaban natin ang demokrasya at sa pamamagitan ng paggamit ng ating utak, sana ay mangyari ito. So yung mga hindi pa bumoboto ay bumoto na. Ako, nakaboto na ako. Nasaan ba yun? Yun, nakaboto na ako. Ayan yung singer ko na yan. Okay? O sige. Kita-kita lang sa Miyerkules. Sa Miyerkules, meron sigurong resulta. Malinaw-linaw na kung sino mga nanalo at sino mga luhaan. At sige, sana kahit may manalo, may matalo, sana panalo ang bayan. Dahil may mga kandidatong nananalo pero talo tayo. Nanalo nga sila pero ang bayan ang talo. Sana mas kaunti ang mangyaring ganyan ngayong panahon. O sige, sana nakapagturo ko sa iyong kaisipan, na plus kami mga puso at napabago ang pananaw sa buhay kahit konti lang, kahit sa usapang politika lang. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. Sige. Abangan natin, exciting mamaya. At mamayang hapon, ako po ay naka-duty sa Channel 4. <laughs> Maging analyst ako sa Channel 4 mamaya. Okay? Mamaya, kita-kita tayo. Manoorin niyo ang Channel 4 mamaya, ang coverage ng election nila. Election coverage nila. Andun po ako mamaya. Hindi ko alam kung anong eksaktong oras. Okay? Lagi kong sinasabi, UP naming mahal. Animo La Salle! Magandang hapon, tanghali, gabi, umaga, kung saan man kayo naroon sa mundo, pero sa mga Pilipinong bumoboto sa ngayon o hindi pa nakaboto, ay magandang umaga o kaya ay tanghali na, 11:20 na. Sige? Bye for now. See you and talk to you on Wednesday. Ah, teka. Wednesday pala. Sorry, meron pala akong meeting. Baka sa Wednesday ng hapon na tayo magkwentuhan. Sige, bye.